Yo, what's up sa inyo mga mager? Magandang araw. Welcome po sa ating channel. So for today's video ay gumawa kami ng ram pump na i-install namin dun sa bukid ng aking kaibigan. So ito yung paggawa niya sa atin at susubukan natin kung gagana dun sa kanyang farm. Ayan. Ito po yung i-install na natin. So dito na po kami ngayon sa area. Ito yung target namin na paakyatan ng tubig.
Ha?
Kukuha ka na lang ng mga dami pa rekado.
At dun sa baba, dun kami kukuha ng tubig.
Lima lang ang kulang mo.
Naririnig ko na ang taas ng kalikasan.
Biro namin, taas ng niyog na yun, oh.
Ba, parang yan ang taas naman.
Yung niyog na yun. May mas mataas pa yung pisto natin, ano?
Ayan, ang taas nga pala ng pagkukuhaan.
Doon ay mababa sa kabila. Titingnan natin ito.
Kaya pala kailangan talaga ng pressure eh, pangat. Malakas-lakas.
Ipa mo na lang pare.
Aba!
Nadami na tubig.
Malakas ang pressure, ano?
Kanina ikakaunti ah.
Tigas na tigas pati.
Lubo-lubo. Ah, di na ba? Sa gitna. Wala pa.
Hindi pala naakyat. Doon pala sa bandang kaunti pa lang. Ayun, mabigat na dito. Ayun, magaan. Yung gumaan, nandito pa lang. Yun pa, yung aakyatin. So ayan mga mager, gumagana naman po yung ating ram pump na in-install. Pero hanggang kalahati lang ang kaya niyang iakyat na tubig. So i-upgrade pa namin ito. So ayan mga mager, dito tayo ngayon sa taas. Doon sa baba yung ating ram pump. Yan oh, kung makikita nyo yung baba dyan, yan. Yun. Tapos nandito pala yung tubig niya. Punta pa doon, mataas pa. Tingnan natin kung maiakyat niya. Uno po yung sukat niyan, uno. So update ko na lang kayo pag naiakyat na.